Me, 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 me.
Game. What letter is this?
R.
Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Pagkagising nga namin mga mare, ito na nga at mag-aalmusal muna kami. Kaya ayan at inayos ko na nga muna yung uupuan ni Brianna para makakain siya ng maayos. At dahil hindi nga siya nagpapalaman mga mare, inuna ko na nga siyang bigyan nitong tinapay. At nung nabigyan ko na nga siya mga mare, inopen ko na nga rin itong palaman ko na peanut butter. Para habang nag-o-open ako ng palaman mga mare, ay nagsisimula na nga siya kumain. Dahil pag mga bata talaga ay madali nga silang mainip.
N.
At nung na-open ko na nga itong palaman ko ay inuna ko na nga kainin itong nasa unahan ng tinapay. Ito kasi yung part ng tinapay mga mare na iniiwasan nga talagang kainin.
I.
Pero pag may palaman na kong ganito mga mare ay kering-keri ko nga yan kainin.
N.
At habang kumakain nga kami niyan mga mare ay may nag-abot nga sa akin ng bayad.
N.
May bill na kasi ulit kami ng tubig mga mare, kaya nga ayan at nangongolekta na ako ulit ng pambayad sa tubig.
Mad. D.
Nilapag ko nga muna yung pagkain ko mga mare para mabilang ko nga yung mga bayad nila. Ayan at marami na naman akong kaperahan sa lamesa mga mare, pero nga dadaan nga lang sa palad ko yan. At nung hapon nga mga mare, pag uwi ni Josawa, ito na nga at may pa-chocolate si Mayor.
Sana all.
Kaya ayan at kinain na nga naming mag-ina. Nung una nga ay ayaw pa ni Brianna, pero nung natikman niya nga mga mare, ayan at ayaw niya na nga sa akin ibigay.
I.
Patawa-tawa pa nga yan mga mare kasi nga inaasar niya ako. At pagkatapos nga niya kumain mga mare, ito na nga at pinaliguan ko na siya. Apakakulit pa nga nung binibihisan ko siya mga mare, panay nga yung sayaw. Pagkatapos ko nga siya bihisan mga mare, ayan nga at humingi sa akin ng gatas. Partida ang dami niya nang nakain yan at iba talaga ang busog nila kapag nga nakadede sila. At habang dumidede nga siya dyan mga mare, ay nag-request nga siya na manonood daw siya ng T V.
A.
Kaya pinagbigyan ko siya mga mare dahil pagkatapos nga nun nagagawa kami ng kanilang assignment.
I. N.
Sinimulan ko na nga isulat yung ititrace niya mga mare dahil yung assignment nga nila ay letter Q at letter R. Yung ginamit kong pangsulat ay color pencil nga, tapos ititrace niya na lang ito gamit yung kanyang lapis. Mas malinaw kasi yung sulat niya pag ganun yung ginagawa ko sa kanya.
A.
Ayaw pa nga niya magsulat niyan mga mare dahil nga pagkatapos niya pala dumede kanina ay nakatulog siya. Kaya anong oras na nga nito nung gumawa kami ng kanilang assignment. Pero pinilit ko talaga siya para matapos niya nga ito.
O.
At buti naman mga mare sa pagpupush ko nga ay natapos niya rin itong letter Q at letter R. Yun lang for today's video. Sana nga i-like at share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching.
N.
Babush!